Nako, puno si ano, oh, puno si anak ko. Si Diego ang tumakbo. Yan na nga. Tumagilid na nga si Diego. Nako. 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 Nako, nako po. Kaya ni Impacto yan. Impacto. Patakbo. Nako po, ang putik. Ayan po, dito pa rin sa may Pag-asa, Pinambaran, sa grupo ni Kabagis Makmak. Shoutout daw po ulit sa mga kasama ni Kabagis Makmak. Kamusta daw ba kayo dyan sa hinahakutan nyo dyan? Ito sila. Mga tatlong hakot pa daw sila dito. Minimum tatlo. Minimum tatlo to. Medyo marami-rami pa eh. Tapos lunak. Lunak ang hinahakutan. Kapakada tayo, Diego. Ayan o. Pagaan ako sa kalabaw eh. Bibiyakin natin. Basal. Ah, sorry naman, Diego. Lupit bumasal ni Diego. Ayan oh. Literal na binibiyak ang daan. Kasunod si F at saka si Impacto. Biyak ang halimaw. Ay, ang pilapil pala. Oh, may nakasagabal na ano eh. May nakasagabal na tawag doon? Sagabal na kaginikan. Yung laban ni Jeff, oh. De Los Santos Balagtas, shoutout po Kabagis. Happy panonood po. Kabagis Arvin Lalo, shoutout po. Dean Russell Ortega, happy panonood po sa inyo. Si Jeff. Papadilim na.
Padilim na, hindi na makasad.
Hindi na, ayan oh. Pagkatapos ng mga kabagis, uuwi na ako. Aladdin, hindi ko na sila matutulungan magkarga eh. Sakit na katawan ko kalalakad eh. <laughs> Si Jeff. Nako, hindi gumugulong ang gulong ni Jeff. Nako, hop, hop, hop. Stay, stay. Stay. Ayan si Jeff. Dalihin mo, dalihin mo. Nako. Lumalagot ka. Itarabis mo kaya, kabagis. Ipitik mo kaya.
Hindi, may sagunson pare, tanggalin mo.
Ah, may sagunson kasi eh. Hindi nakikialam, nagsasuggest lang.
Suggest lang.
Hindi ako nakikialam. Nagsasuggest lang. Pantay! Yun. O, di ba? Gandang tarabes. Ganda ng mga tarabes. Amazing.
Si Impacto. Si Bak ang pilapil kay Impacto. Si Bak. Si Bak ang pilapil kay Impacto. Si Bak. Lupit pala ni Impacto. Talaga palang may pagka-Impacto eh, no. Wala. Ay, sorry po. <laughs> Excuse my word po. My word. Lupit ah. Pinapanood lang ng driver eh, oh. Ngingitian lang yung kalabaw eh. Lupit pala oh. Si Jeff ay humahataw. Humahataw si Jeff. Tirahin mo, Jeff.
Ito.
Karga.
Pare, lakad mo sa'yo.
Isa yung lakad mo.
Ay, kayo na ba?
<laughs> Nagkalituhan ako kanina lalakad. Ayan po mga kabagis, dinilim na nga tayo. Dinilim na. Napakaganda po kasi ng kanilang lusungan dito sa kaahunan eh. Nagbawas na! Hindi pala. Oops. Nako, puno si ano, oh, puno si, nako, nag-propose na. Gusto na mag-asawa ni ano, ni, ay, naputol si sisa pala eh. Putol ang sisa. Gusto na mag-asawa ni Jeff, lumuluhod na eh. Nagpo-propose na. <laughs> Tawa tuloy si Kabagis Abaw ko ah. Oo, oh, stay! Stay! Natawa tuloy si Kabagis Abaw eh. Magpo-propose na yung kalabaw niya. Unahan ka pa ata ng kalabaw mag-asawa. Ba, ba't ganoon? Si Jeff, lumalangot-ngot ang karton ni Jeff. Biglang lumiwanag ah. <laughs> Ganda ng sikat ng araw ah. Yellow na yellow, na dilaw na dilaw. Si Impacto. Tanggal na naman pala. Diretso sa hataw. Kadilaw dahil sa sikat ng araw.
Pwede rin tayo dumaan din.
Hile-hilera sila, hile-hilera. Ito mga kabagis, yung lulusungan nila oh. Sapa. Sapa ito. Oops. Tayo madalas sapa, sapa. Mauna ako. Tatawid muna ako bago person, baka sagasaan ako. Sapa, ayan, sapa oh. Ay, nadulas na nga ako. Oh, putik. Ay, putik. Sapa, ito. Saan tayo po pwesto? Sige, pwesto. Ayan oh, mga kabagis. Si Diego ang tumakbo. Yan na nga. Tumagilid na nga si Diego. Uy, yun. Maganda pala daan doon. Ahonin mo, Diego. Magkukutkot na si Diego. Doon maganda sa may pilapil. Kaya delikado baka tumagilid. Si Abaw naman. Ay, si Abaw, si Jeff. Si Jeff naman ang titira.
Dahan-dahan sa paglusong. Easy na rida. Oops. Nako. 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 Nako, nako po, nako po naman. Nahinto lang ng konti. Nahinto lang ng konti.
Baka lumakad. Tulungan ka si pare Abaw.
Wala lang.
Ha?
Ano?
Eh, dakdak na eh.
Kasagad na yung ano eh.
Yeah, one.
1, 2. Bato.
1, 2, 3.
Hataw, Jeff. Hataw, Jeff. 1, 2.
1, 2, 3.
Ya, pahinga konti. Relax lang konti. Relax lang konti.
Dali, dali, pare.
Bawasan na. Ah, sa unahan. Oh, para mabigat ng konti.
Oh, yeah.
Oh, hataw. Yun pala ang kailangan. Dagdagan lang pala ng konti sa ano eh, sa harapan eh. Pabigatin lang eh.
Bumabaon talaga rin.
Nagawi siya sa gawing kanan eh.
Tagilid eh. Sa, ano kasi, hindi dito yan.
Si Abaw. Si Abaw naman.
Impacto.
Ay, si Abaw. Si Impacto. Ano ba yan?
Eh, si Abaw.
Si Abaw pala, nauna na. Si Impacto. Nagwawala. Oops, ito ako. Nagwawala si Impacto. Si Impacto.
Pare, dandan mo, tumaob ka rin oh. Tagilid na.
Oh, salida maganda.
Kaya naman yan.
Kaya ni Impacto yan. Impacto! Patakbo. Ang putik. Si Impan ako yun. Dali. Bunot. Ambaras. Dulas oh, dulas oh. Walang iya. <laughs> Sabi nga ni boss eh, pagka hindi sumama, bunot ang baras. Yun lang ang napakatinding challenge nila kanina. Ayos na. Ibalik natin. Balik natin. <laughs> Ayan, dito na binababa mga kabagis eh. Dito bababa. Ah, sa bagay, ayan naman yung truck, ayan na po.
Ah, kabagis, oh. Sayad yung puwet. Sayad ang spindle. Ay, spindle, sayad ang I-beam. Ah, paano mga kabagis, uwi na ako. Ayun, hakot pa sila dun eh. Ano, salamat kabagis Mac. Thank you. Kabagis Sabaw. Bukas uli. At si Kabagis, si Kabagis Boss Adan. Yep. Salamat po, bukas uli. Ah po, mga dalawang mag-ampayan. Ingat po ang lahat mga kabagis. Stay safe po. God bless po.